Ang World War Two, mga kapatid, o ikalawang digmaang pandaigdig ay isang napakalaki at napakamadugong labanan na kung saan nasangkot dito ang halos lahat ng bansa sa balat ng lupa. Tumagal ng anim na taon ang naturang digmaan. Nagsimula ito noong September one, nineteen thirty-nine at nagtapos naman noong September two, nineteen forty-five. Sa digmaang ito, ang karamihan sa mga bansa, kabilang ang lahat ng malalaki at mga pinakamakapangyarihan, ay lumaban bilang bahagi ng dalawang magkasalungat na alyansang militar. Una ang Allies na pinangunahan nila Winston Churchill ng United Kingdom, Joseph Stalin ng Unyong Soviet, Franklin Roosevelt at Harry Truman ng Estados Unidos at Chiang Kai-shek ng China. Ang pangalawa naman ay ang Axis na pinangunahan nila Adolf Hitler ng Germany, Benito Mussolini ng Italy at Hirohito ng Japan. Walang dudang napakatindi ng labanan na ito, nasangkot rito ang daang milyong individual mula sa iba't ibang bansa. At bawat pangunahing bansa na lumahok sa digmaan ay ibinigay ang kanilang mga kakayahang pang-ekonomiya, pang-industriya at siyensya. Ang World War Two, mga kapatid, ay itinuturing din na pinakamapaminsalang labanan sa kasaysayan ng tao. Nagresulta ito ng nasa pitumpu hanggang sa walumpu't limang milyong nasawi na karamihan ay ang mga sibilyan. Sa labanan na ito, milyon-milyon din ang binawian ng buhay mula sa pagpaslang ng lahi, gutom, masaker, mga sakit, malawakang pambobomba at paggamit ng sandatang nuklear. Kaya naman kung ilalarawan ang ikalawang digmaang pandaigdig, maituturing itong isang impyerno na minsang dumaan sa lupa. Ano ba talaga ang nangyari, mga kapatid? Paano ba humantong sa ganito katindi ang lahat? At paano ba talaga nagumpisa ang ikalawang digmaang pandaigdig? Sa mga unang bahagi ng taong nineteen thirty-nine, ang diktador na lider ng mga Aleman na si Adolf Hitler ay naging determinado na sakupin ang Poland. Ngunit bago iyon, sa mga taong nineteen thirty-seven, naging mainit na ang pananakop ng Japan sa mga bansa sa Asya. Kaya sa mga panahong iyon, nahaharap ang mga Hapon sa pakikipagdigmaan laban sa China. Samantalang ang plano ni Hitler na pagsakop sa Poland ay buong buo na, at ang Poland sa panahon na iyon ay ginagarantiyahan naman ng suportang militar mula sa Pransya at Britanya sakaling aatakihin nga ito ng Germany. Bago sinimulang salakayin ni Hitler ang Poland, siniguro muna nito na hindi papalag ang Unyong Sobyet, kaya naman naganap ang isang lihim na negosasyon na tinatawag na German-Soviet Non-Aggression Pact. Nilagdaan ito sa Moscow noong August twenty-three, nineteen thirty-nine. Sa kasunduang ito, ang German at ang Soviet Union ay sumang-ayon na ang Poland ay hahatiin nila. Ang kanlurang ikatlong bahagi ay mapupunta sa Alemanya at ang silangang two-thirds naman ay mapupunta sa Unyong Sobyet. Nang makamit ng Germany ang naturang kasunduan, nakuha ni Hitler ang seguridad na hindi na siya mapipigilan ng Unyong Sobyet o maging ang Britanya sa kanyang gagawing pananakop sa Poland. Kaya pagsapit ng ikadalawamput anim ng Agosto, ipinag-utos ni Hitler ang pagsalakay. Ngunit dahil sa kasunduan noon ng Great Britain at Poland na magtutulungan, pinagpaliban muna niya ang paglusob ng ilang mga araw.
Bagaman nagkaroon noon ng diplomatikong pagsisikap ang mga kanluraning makapangyarihang bansa na pigilin siya, ngunit determinado pa rin si Hitler, kaya noong ikatatlumput isa ng Agosto nineteen thirty-nine, iniutos niyang lusubin ang Poland kinaumagahan. Ayon sa iniutos ni Hitler, nagsimula na nga ang naturang pagsalakay noong September one, nineteen thirty-nine. At bilang tugon, pagkalipas ng dalawang araw, September three, nagdeklara ang Britanya at France ng digmaan sa Germany at nagsimula na nga ang ikalawang digmaang pandaigdig. Pagsapit ng September seventeen, sinalakay naman ng tropang Soviet ang silangang bahagi ng Poland habang binabakbakan naman ng Germany ang kanlurang bahagi kaya mabilis itong natalo. At ayon sa kanilang kasunduan, hinati nga ng Germany at Unyong Soviet ang kontrol sa bansa. Sa kabilang panig, mainit din ang naging labanan sa mga hukbong pandagat ng Britanya at Aleman at sa pamamagitan ng mga mapaminsalang German U-boat submarine, isang aircraft carrier, battleship at mahigit isandaang mga merchant ship ng Britanya ang napalubog sa unang apat na buwan pa lamang ng digmaan. Noong April nine, nineteen forty, sabay na sinalakay at sinakop ng Germany ang Norway at Denmark. Hindi pa sila nasiyahan rito. Pagsapit ng May ten, agad din nilang nasakop ang Belgium at Netherlands gamit ang taktikang Blitzkrieg o malakidlat na paglusob. Makaraan ng tatlong araw, ginulat naman nila ang mga tropang Pranses nang lusubin nilang France. At habang malapit nang bumagsak ang Pransya sa kamay ng mga Aleman, ang pasistang diktador ng Italia na si Benito Mussolini ay nakipag-alyansa naman kay Hitler. At pagkatapos noon, pagsapit ng June ten, ang Italia ay nagdeklara na rin ng giyera laban sa Pransya at Britanya. Nang ganap ng makuha ng Germany ang France, ibinaling naman ngayon ni Hitler ang kanyang atensyon sa Britanya na mayroong defensive na advantage. Nakahiwalay kasi ito sa kontinente ng Europa sa pamamagitan ng dagat. Upang bigyang daan ang amphibious invasion ng Germany na tinatawag na Operation Sea Lion. Malawakang binomba ng mga eroplanong Aleman ang Britanya simula noong September nineteen forty hanggang May nineteen forty-one. Kabilang ang kanilang ginawang pagsalakay sa gabi sa London at iba pang mga sentrong pangindustriya na nagdulot ng napakaraming napinsalang mga sibilyan. Ngunit sa kabilang banda, tinalo naman ng Royal Air Force ang German Air Force sa tinaguriang Battle of Britain, kaya naipagpaliban ni Hitler ang amphibious invasion. Mahirap ilarawan ang pinsalang natamo ng Britanya sa pag-atake ng Germany. Halos maubos ang kanilang mga mapagkukunan, ngunit nagsimula naman silang makatanggap ng mga mahahalagang tulong mula sa Amerika sa ilalim ng Lend-Lease Act na ipinasa sa Kongreso noong unang bahagi ng nineteen forty-one. Noong unang bahagi ng nineteen forty-one, ang Hungary, Romania at Bulgaria ay sumapi na rin sa Axis, samantalang ang mga tropang German ay nasakop na rin ang Yugoslavia at Greece noong Abril. Pagsapit ng June twenty-two, nineteen forty-one, iniutos ni Hitler ang pagsalakay sa Soviet Union. Tinawag itong Operation Barbarossa. Sa mabilis at biglaang pag-atake ng Germany sa Soviet, walang nagawa ang lamang sa bilang ng mga tangke at eroplano nito. Agad na okupa ng tropa ni Hitler ang ilang bahagi ng Soviet, ngunit hindi na sila nakausad pa dahil sa kontraopensiba at pagsisimula ng malupit na panahon ng taglamig.
Sa kabilang dako mga kapatid, habang abala ang Britanya kung paano haharapin ang Germany sa Europa, ang Japan naman ay patuloy din sa pagpapalawak sa kanilang teritoryo sa Asia na sinasabing ang bansang Amerika lang ang mayroong kakayahang harapin o pigilin ito. Ngunit sa mga panahong iyon, hindi pa lumalahok sa digmaan ng U S hanggang noong December seven, nineteen forty-one, nang sorpresang atakihin ng puwersang Hapon ang naval base ng Amerika sa Pearl Harbor sa Hawaii. Ang paglusob na ito ng Japan ay kinasangkutan ng nasa tatlong daan at anim na pung mga Japanese aircraft na kung saan kumitil ito sa buhay ng mahigit dalawang libo at tatlong daang tropang Amerikano. At dahil dito, pagsapit ng ikawalo ng Disyembre, opisyal nang sumali sa digmaang Pandaigdig Dos ang Estados Unidos at nagdeklara ng giyera sa Japan. Samantalang ang Germany at ang iba pang Axis powers ay nagdeklara na rin ng digmaan laban sa Amerika. Malawak na ang naging tagumpay noon ng mga Hapon, subalit noong June nineteen forty-two natalo sila ng U S Pacific Fleet sa Battle of Midway. Maliban doon, naging sunod-sunod ang tagumpay ng Allies laban sa mga puwersang Hapones sa isang serye ng mga labanan mula Agosto nineteen forty-two hanggang Pebrero nineteen forty-three. Noong kalagitnaan ng nineteen forty-three, sinimulan ng Allied Naval Force ang isang agresibong counterattack sa Japan. Kinasangkutan ito ng serye ng mga amphibious assault sa mga pangunahing isla na hawak ng Hapon sa Pasipiko. Ang diskarteng ito na island hopping ay napatunayang matagumpay at dahil dito ang mga puwersa ng Allied ay lumalapit sa kanilang pinakalayunin na salakayin ang mainland Japan. Noong nineteen forty-three sa Hilagang Afrika, natalo sa labanan ng mga puwersa ng Britanya at Amerika ang mga sundalong Italiano at Aleman. Sinundan ito ng pagsalakay nila sa Sicily at Italy na kung saan napabagsak nila ang gobyerno ni Benito Mussolini. Samantalang sa Eastern Front noong Nobyembre nineteen forty-two, isang kontraopensiba ng Sobyet ang inilunsad laban sa mga Aleman ang humantong sa madugo at pinakamabangis na labanan noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Battle of Stalingrad. Sa labanan na iyon, tumitindi na ang taglamig at ang tropang German ay kinakapos na sa pagkain at gamot. Kaya naman dahil dito, pagsapit ng ikatatlumput isa ng Enero taong nineteen forty-three, tuluyang sumuko ang mga Aleman. Noong June six, nineteen forty-four, sinimulan ng Allies ang malawakang pagsalakay sa kanlurang bahagi ng Europa. Nasa one hundred fifty-six thousand na mga sundalong Canadian, British at Amerikano ang dumaong sa dalampasigan ng Normandy, France. At bilang tugon, ibinuhos ni Hitler dito ang lahat ng natitirang lakas ng kanyang hukbo. Upang matiyak ang pagkatalo ng Germany, lumusob naman ang tropang Sobyet sa silangang bahagi hanggang sa di nagtagal nakapasok sila sa Poland, Czechoslovakia, Hungary at Romania. Noong December nineteen forty-four hanggang Enero nineteen forty-five, kaliwat kanang nakipagbakbakan si Hitler sa mga Amerikano, Canadian, British at ganun din sa mga sundalo ng Sobyet. Pagsapit ng Pebrero nineteen forty-five, isang masinsinang pambobomba mula sa himpapawid ang ginawa ng mga kalaban ni Hitler. Kasunod nito ang malawakan ding pagsalakay sa ibaba hanggang noong ikawalo ng Mayo, pormal na sumuko ang Germany. Subalit sa mga panahon na iyon, patay na si Hitler. Kinitil nito ang kanyang sariling buhay sa kanyang bunker sa Berlin noong April thirty.
Sa kabilang panig, matindi pa rin ang naging sagupaan ng tropang Amerika at ng mga Hapon lalo na sa Iwo Jima at Okinawa. Napakarami na ng nasawi rito. Kaya naman sa pangamba na mas lalo pang titindi at dadami ito kung gagawa ang Amerika ng pagsalakay sa lupain mismo ng Japan, pinahintulutan ni Presidente Harry Truman ang paggamit ng bago at mapangwasak na sandata, ang atomic bomb. Binomba ng Amerika sa pamamagitan nito ang Hiroshima at Nagasaki at noon ngang ikadalawa ng Setyembre taong nineteen forty-five sa Tokyo Bay, tinanggap ni U S General Douglas MacArthur ang formal na pagsuko ng Japan sakay ng U S S Missouri. At dito nagwakas ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang digmaang napakalawak at napakamadugo. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa videong ito?